Ganda naman dito. Sobrang ganda oh. Oh my God, may, na, may nangunguha daw doon. Nangunguha ng kagandahan. Ang ganda naman dito. Sobrang ganda oh. Tignan mo oh. Yes! Oh yes, oh yes. Tara, hanap tayong papa. Let's go. Yan, punta tayo dito.
Ayun, ang dami.
Ayan! Ang mga papa ko. Ano pangalan mo, kuya?
<laughs> Papagamit na ako.
Papagamit ka na?
Oo.
Eh, bago ang lahat, ano pangalan mo?
Ako si Jerwin Baka.
Yes, Kuya Jerwin. Kuya Jerwin, kapit ka konti.
A K A
May tanong ako sa'yo.
Huwag mahirap.
Hindi, madali lang to.
Oh, sige, dali.
Sagutin mo lang, ha?
Ah, sige.
Anong masasabi mo sa ex mo? Ah!
Yes! Hindi pa, hindi ko pa alam.
Nandito kami ngayon sa Puerto Galera, ha?
Wow.
Yan. Maghahanap tayo ng baby boy. Yan, ha? Abangan nyo. Mag-island hopping tayo for today's video.
Ayun, may
Ha? Ayaw nga magpagamit ng <laughs> Hiniram ko na sa asawa yung <laughs> ayaw pa din. O ano? Next destination tayo. So yun mga mare. Next beach na kami. Pupunta kami dun sa isang magandang beach. Yan. Sama ko sila.
Tulak kami.
Ito ha. Sa inyo mga mare. Hanap tayong papa. Ano? Sino pangit? <laughs> Ako? Beauty to, no?
Gulat ako, akala ko babae. Nawala sa loob ko babae. Ay, lalaki.
Yan, mga mare. Nandito kami ngayon sa Heart Beach.
Bakit tinawag na Heart Beach?
Kasi may hugis puso daw doon. Nakita namin kanina. So yan, dito tayo mag party party! Oh, oh, oh.
Pinalas mo, binan dyan?
Oh. Ang na? Ayan, kasama ko si Tayo T V, <laughs> Chess Official. Yan, ito na sila guys, mga mare. Oh, ang daming ano, oh. So beautiful. Ha? Who's Joe? Ano, ano?
Mga gamit natin.
Yan, mga mare. Tinawagan natin yung rescue kasi yung bangka daw tumitirik, kaya magpapasagip tayo. Di ba, kuya?
Eh, nagkakaproblema yung bangka natin. Palyado.
Kulyado. Kaya dito tayo magpapasundo sa isang bangka. Dahil dyan, medyo matatagalan ng konti. Yan. Yes. Talaga.
Ang ganda-ganda dito mga mare. Dito lang yan sa Puerto Galera. Para ka nag-El Nido, Palawan. Ayan mga mare. Oh, wow. Yan, syempre kasama natin sila. Oh. O, punta daw tayo sa mini kuweba. Let's go.
Okay, let's go.
Eh kuya, una ka na doon. Malalim?
Mababaw lang siya.
Babaw. Sige, go. Go, go. Ang pangalan mo nga ulit, kuya?
Ronil!
Yun, kasama natin si Kuya Ronnie. Bumira ko pa kami nangihila dyan.
<laughs> Joke lang.
Umuwi na tayo kung ganun. Ayan, guys. Pumasok ka doon, una ka.
<laughs> Wait lang, sige oh.
Una ka. <laughs> Yan, oh. Yan. Ano, putik, nakakatakot dyan, ah. Ano ba? Ano ka na?
Huwag na.
O dyan.
Huwag na subukan.
Oh my God, may, na, may nangunguha daw doon. <laughs> Nangunguha ng kagandahan. Bawal ako doon. Hey! <laughs> So yun guys, si Aaron nila takot din. Ayaw daw niya pumasok. Baka daw kunin yung kabeautyan natin. So dito na lang tayo. Ayun, let's go! So yung mga mare, ayan. Mamasyal-masyal muna tayo sa Gedli.
Uy, Matilda, anong ginagawa mo dyan?
Sunbathing, bakit? Sumaba?
Oo, eh, wala namang araw eh.
Ito, basag ka talaga ng trip kahit saan eh, no? Kaya nga ako pumunta dito sa beach para mag-relax eh. Nangiinis ka pa eh, no?
Eh, wala naman kasing araw. Anong ginagawa mo dyan?
Eh, pakialam mo eh. Gusto ko mag-sunbathing kahit walang araw eh.
Oh, sige na.
Oh. Ito talaga, pambwisit ka talaga lagi, Kuya G eh, no?
Oh, sorry na, sorry na po, sorry na po.
Ang na, lagi ka naman, lagi kang ganyan, ayaw mo naman paggamit. Oh, ito, buwisit ka talaga eh, no? O siya, sige, bago ang lahat din, magpapaalam na rin muna ako sa kanila. So yan, sa mga gustong uh, mag-summer fields, mag-swimming ng beach, yan, i-refer ko din sa inyo tong Puerto Galera. Mura na at maganda. Para ka rin nasa El Nido, Palawan. Napakaganda dito. Yan. At tatapusin ko na yung video ko dito mga mare kasi gusto ko rin uh, i-relax muna yung sarili ko. Uh, gusto ko din mag-swimming talaga. Yan, nang walang camera. Yan. So sana nag-enjoy kayo sa pagtutour ko sa inyo dito sa Puerto Galera. Maraming maraming salamat mga mare. Mahal ko kayong lahat. I love you. Shee.